Good, good morning mga boss. Ako'y nag-update lang sa mga nakapanood sa aking video na kung paano ko ma-prevent ang pagkahulog ng mga buko sa aming mga niyog. Hindi ko na maalala kung ilang buwan na yon. Siguro may apat na buwan na, may tatlong buwan. Basta hindi ko na maalala. Pero kung nakikita nyo noon sa video na iyon, maraming mga nahulog na mga buko dahil sa daga, binutasan nila. Siguro, kinakain nila yung laman. Pero ngayon mga boss, abay wala na kayong napansin na mga buko na nahulog. Meron pa rin na, meron pa rin nahuhulog na mga niyog. Kaya lang, ayun, hindi na buko. Mapakinabangan ko na iyan. Pwedeng pangbenta, pwede rin panggata ng gulay. Effective mga boss. Try ninyo kung kayo ay mayroong mga niyog na inaatake ng mga daga. Magkabit din kayo ng mga ganyan sa inyong mga niyog. one hundred percent sure, hindi na makaakyat yung mga daga, ng mga daga doon sa taas.
A few moments later.
Maraming salamat pala mga boss sa mga nakapanood sa video na iyon at saka sa video na ito. Sa mga hindi pala nakapag-subscribe dyan, uh, mga boss, ay mag-subscribe na kayo. Saka huwag kalimutang uh, pindutin ang uh, yan, yung kampana para ma-update kayo sa aking mga susunod na video.